Hindi talaga matatawaran ang lakas ng love team ni Belle Mariano at Donny Pangilinan. Kabila-kabila ang kanilang proyekto, mapapelikula o teleserye. Pati mga endorsements ay kabila-kabila din. Kaya nga tinagurian silang The New Generation Love Team. At tinawag silang DonBelle ng mga fans. Ngayon ay may ginagawa silang bagong proyekto na soon ay ipapalabas na. Kaya naman hindi rin matatawaran ang kanilang success. Kaya naman sila binibigyan ng ganitong pagpapala ay dahil napakabuti nilang mga anak sa kanilang mga magulang. At alam nyo ba na marami rin plano si Donny para sa future? At ito ang nakakatuwa na tinutularan din ni Belle Mariano. Ating alamin kung ano na ba ang latest update sa DonBelle. Ngayon ay very busy si Donny Pangilinan at Belle Mariano dahil soon ipapalabas na ang kanilang digital romance series. Ito ay walang iba kundi How to Spot a Red Flag, a Viu original premiering on November 25 na. Siyempre, starring Belle Mariano at Donny Pangilinan. At siyempre, excited ang mga fans na mapanood ito soon. Ang How to Spot a Red Flag is an original production from Viu and ABS-CBN Dreamscape Entertainment following their previous collaborations on adapted series. Kaya naman marami nang excited sa pagpapalabas sa How to Spot a Red Flag. At ang isa pang nakakatuwa ay parehong mabait na mga anak si Donny Pangilinan at ganun din si Belle Mariano dahil very close sila sa kanilang mga pamilya. At alam niyo bang graduate din itong si Donny Pangilinan ng college? At si Belle Mariano naman ay kakagraduate lang ng senior high. At yun ang pangako niya sa kanyang mga magulang na kahit very busy siya ay itatry niyang makapagtapos ng college. At ang maganda pa sa dalawang ito ay natututo silang mag-invest sa kanilang mga pinaghirapang pera, especially si Donny Pangilinan dahil sinabi niyang pagdating ng araw siya magiging padre de pamilya. Nakapagpagawa na siya ng kanyang dream house at patuloy pa rin itong ginagawa at tinatapos. Naimpluwensyahan din ng kanyang love team na si Belle Mariano na bumili din ng lot para mapagawa ng dream house ang kanyang pamilya.
At alam niyo ba na si Donny Pangilinan ay meron siyang negosyong gasoline station? At ito ay 1 year na dahil ininvest niya ang iba niyang pera sa gasoline station. At makikita sa larawang ito na may free gas si Donny na binibigay sa mga tao dahil first year anniversary daw ng kanyang gasoline station. Kaya naman ito ang way ng pasasalamat niya sa pagsuporta. Kaya ng araw na yon ay siya mismo ang nandun para ipagsabi na merong free gas. Kaya naman pinagpapala si Donny dahil sa kanyang pagiging isang mabuting tao at pagiging mabuting anak. At hindi lamang yon, ay nagbibigay din siya ng iba pang blessing sa ibang tao. Siyempre, sa pamamagitan ng kanyang negosyo ay nabibigyan niya ng trabaho ang ibang tao na nangangailangan ng tulong at trabaho. Kaya hindi maiwasan ng mga netizens na purihin siya at sinasabi nilang swerte ng babaeng mamahalin ni Donny. Bukod sa napakareliyoso ng kanyang pamilya, pati siya ay nakapagtapos ng college, ay magaling pa ito sa pag-handle ng negosyo at pera. Kaya talagang maraming mga fans at mga netizens ang humahanga kay Donny Pangilinan dahil nga sa kanyang diskarte sa buhay. Dahil kung tutuusin ay may kaya na ang kanyang pamilya. Pero siya ay talagang nag-iipon for the future. Kaya naman blessing sila sa isa't isa, si Belle Mariano at Donny Pangilinan, dahil pareho silang mabait sa kanilang pamilya. Si Belle Mariano ay recently nga ay nagpapagawa na ng bahay para sa kanyang pamilya. At syempre, alam naman natin na ang pamilya Pangilinan ay bukod sa madasalin ay very intact ang kanilang pamilya at nandun ang values na tinuturo ng kanilang mga magulang sa kanilang mga anak. At bukod dito ay hindi sila talaga nagpapabaya sa kanilang pag-aaral dahil halos sa kanila ay nakapagtapos ng kolehiyo. Kaya ang tanong naman ng mga fans at netizens, si Belle Mariano na kaya ang nasa puso ni Donny Pangilinan? Obvious naman dahil laging invited si Belle Mariano sa mga occasions na meron ang Pangilinan. At halata naman na gusto siya ng pamilya Pangilinan at ganoon din naman si Belle kay Donny.
At alam niyo ba na talagang sinabi ni Donny na kaya siya naghahanda ay para sa kanyang future dahil hindi naman habang buhay ay sikat ka. Kaya kailangan matuto ka sa buhay na invest ng tama ang mga pinaghirapan mong pera. Kaya naman naging good example siya kay Belle Mariano. Dahil nagkaroon na rin ng negosyo si Belle Mariano na isang franchise na Lawson. At ang nakakatuwa pa ay marami talaga ang sumuporta sa bagong negosyo ni Belle ng grand opening nito. Ang Lawson Philippines ay isang convenience store. Kaya naman, very proud ang mga fans kay Belle Mariano. Kaya masasabi mong handa na nga si Donny pagdating sa pagpapamilya. Base sa kanyang mga sagot sa mga reporters, ay tinanong siya kung paano nga mapapatagal at mapapanatili ang pagmamahal forever. At ang sagot niya, when it comes to showing trust in love, it's all about communication and openness. At sabi niya, you share stuff that you'd only share with that person and you want to know how they feel. Yung feedback nila, makikita mo, oh, she's trust me because she's sharing his with me. Kaya nga, pag nagtiwala sa'yo ang tao at ang iyong minamahal, ay kailangan wag mo yung i-break ang trust na binigay niya sa'yo. At tungkol naman sa pagsusurprise sa taong minamahal, sinabi nga ni Donny na pag nagsurprise ka sa taong mahal mo, ang importante ay kailangan kumpleto ang taong malapit at nagmamahal dun sa isusurprise mo. At ayon pa nga kay Donny, ang importante pag kayo ay nag-away kasi hindi naman maiiwasan yun dahil wala namang perpekto. Ang importante, mag-apologize ka agad. Set aside pride and prioritize what's best for both partners. Ayon pa kay Donny. O di ba napakasweet nilang dalawa? Kita naman dito na very concerned sila sa isa't isa. O di ba? Anong masasabi niyo sa DonBelle? Sila na kaya ang magiging husband and wife in the future? Please comment down. Obvious naman dito sa mga videong ito na nandun ang pagpapahalaga at pagmamahal nila sa isa't isa, ang concern sa kapakanan at health nila. Kaya naman ay marami talagang nag-aabang na fans kung pagdating ng araw ay sila kaya ang magkakatuluyan.
Pero ang importante ay talagang naghahanda na nga si Donny sa future. Kung si Belle Mariano man ito ay mas lalong matutuwa ang mga fans. Pero ayon nga sa insider ay talagang si Belle Mariano ang tinitibok ng puso ni Donny Pangilinan. At ang kanyang mga magulang naman ay kung anong mahal ni Donny ay sinusuportahan naman nila ito at nirerespeto. Sa ngayon ay very busy ang dalawa sa pagpapromote ng kanilang new series. Kaya naman, ating suportahan ang kanilang new series na How to Spot a Red Flag. Kaya ngayon pa lang ay congratulations na kay Donny at Belle. For sure ay huge hit ito. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata sa buhay pag-ibig ni Donny Pangilinan at Belle Mariano. Please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel for more DonBelle updates. Stay safe everyone. Bye!